Gaano ka kalalim yan?
Lalim.
Sobrang lalim. Guys, galing sila dyan sa ano, sa malaking bato. Malalim yan. Sino gang ano eh, kasi Budoy muna.
Hmm?
Naalon.
<laughs>
Mag-aalas 2 na pala.
Mag-aalas 2 na. Tingin.
Oh, ang galing mag-swimming ni Dogong.
<laughs> Ay, dugang.
Oh, ang marunong yan maglangoy.
Ikaw lang naman, hindi ah.
Hindi ako marunong. Eh, isa na yung mga lagi naliligo sa dagat.
Ari lang, hindi maalam lang mo sa inyo, ano. Priscilla. Lalim doon ah. Ay, si Budoy!
Ayan, naglagay. Oh, oh, galing.
<laughs> Si Budoy. <laughs> Para hindi naalis. <laughs> Haba ka na dyan! Yan, kay Puti. <laughs>
Kunyari malalim pa. Ganda ng kuha niyo doon sa ano.
Ang ganda.
Ay, putek.
Ang ganda nga kami, wala man lamang. Alin? Ay, ganda doon.